Guys, gumagawa po kami ng ibos, yung malagkit na binalot sa dahon ng niyog. Si ate ko po yung gumawa niyan. Ito oh. Yan. Yan siya guys oh. Sa mga Ilonggo, sigurado alam na alam kung paano gawin to. Yan. Special. Ito yung dahon. Yan.
Wala oh.
Oh. Yan. Ganyan mag ano yan? <laughs> I ano yung dahon, ipo-form. Diyan ipapasok yung malagkit. Ganyan oh. Yan. Ganyan po siya. And then gamitan ng kutsilyo. Ganon. Ganyan. Tapos tatali. Paikot siya. Papulupot. O, di ba? Ganyan yung mga negosyo ng ate ko. Kapag may order lang po sa kanya, gumagawa ng ganito. Yeah. Alright. So, ganyan siya guys. Putulan. Yan na. Oh, diba?